Sa pagdinig sa panukalang budget ng Department of National Defense, sinagot ni Secretary Gibo Teodoro ang patutsada ng China kaugnay sa West Philippine Sea. Si Daniel Manalastas sa report. Rise and Shine, Daniel.
Hindi man sasabak sa giyera o direktang makikipag-away, pero ipaglalaban natin ang atin. Ganito ang tugon ni Defense Secretary Gilbert Teodoro sa patuloy na ginagawang panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Bumwelta din siya sa patutsada ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, kung saan nanawagan pa ito sa Pilipinas na tigilan ang panguudyok na gumawa ng gulo.
Provocation na ba yun sa kanila? Na, ano ba ang provocation? Yung paglalagay ng barrier o ang pagtatanggal ng illegal na i, na illegal na harang? Hindi naman tayo nag-i-stir ng trouble, hindi naman tayo ang kumukupkop eh. Yan, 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 yan yung, yan yung hindi nila maintindihan eh. Ah, ang propaganda nila na, na ginagamit eh.
Sa budget hearing sa Senado, sinabi naman ni Teodoro na mas kakailanganin nila ng reserve force sa hinaharap, lalo na sa Philippine Navy at sa Philippine Air Force. Kaya naman, naungkat ng mga senador ang panukalang pagbabalik ng mandatory R O T C.
Hinahanda po namin ang organisasyon na tumanggap ng Reserve Force. At saka may comment ho sa, sa ating, ang ating kasama na sana po mapalitan ang nomenclature ng R O T C para ang mga ekspektasyon ng mga bata ay hindi umangat. Kasi hindi po lahat yan magiging opisyal. Kailangan ho may sundalo. Kaya gawin na lang ho, mandatory military training na lang ho. Ngayon, we choose the best kasi po ah, this is a truth.
Ang nangyayari po kasi, ang nararamdaman ko po rito, kapag pinag-uusapan yung sa pension plan, lahat eh attentive. Pero pagdating sa mandatory <laughs> R O T C, medyo malungkot eh.
Sa budget hearing, naungkat din ng mga senador ang pagbaliktad ng testimonya ng dalawang aktibistang environmentalist sa isang press conference ng N T F L C A C. Ayon kay Senator Bato de la Rosa, dapat mas maging maingat sa susunod. Puna naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, minsan hindi maganda na inaanunsyo na N P A free na ang isang lugar dahil minsan ay tumataktika umano ang mga ito para manggulo. May apela naman ang mga senador sa mga makakaliwang grupo.
Sumama sila sa atin para mawala yung korupsyon, para mawala yung kagutuman, para mawala ang kahirapan. Imbis na mamamaril pa kayo ng kapwa Pilipino. Mas maganda pa, mag-volunteer na lang sila, sumama na sila sa Reserve Force. Doon na natin ilagay sa Pag-asa Island. Di ba? Samahan nila yung mga mangingisda natin doon.
Yeah. Dapat uh, mag-R O T C na sila. R O T C na para makatulong. Di ba? Masyado tayong mabait, masyado tayong gentleman. Ano, alam natin yan. Masyado tayong uh, mapagbigay.
And to the point na yun pala, is nilalason na pala tayo sa sarili nating tubig.
Yun pong uh, nagde-declare tayo ng isang lugar na insurgency free, uh, ginagawa po natin yon, uh, Mister Senate President. It is also to help the area, the region or the province para maka-attract rin ng uh, mga investors.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.